Tagal ni Papi.
Gunting?
Gunting. Ayun. Puta, oh, pakain ng kain eh. Ayan, hello, oh.
Oo nga pala.
Hello mga papi, ayan. Ito yung in-order ko from Shopee na na camping chair. Pero ito part two na to mga papi kasi nauna na yung isa white. Ito hindi ko pa alam kung anong kulay ito. Kaya bubuksan natin. Ngayon, pagka ito, anong kulay? Maganda kaya to? Yung camping chair ko, ang tagapagmana na no, si Briggs. Yun. Yung camping chair na siya, yadang pag, pagma, pagmamayabang pa ngayon sa Tiaong. Ah, kunin mo nga yung camping chair doon sa loob. Iyan na lang natin kay Briggs, tagapagmana. Yan, ito yun mga papi. Bumili kasi ako nung ano, pangmayaman. Pangmayaman.
You serious?
<laughs> Para pagka nagka-camping kami, meron na sarili sila Briggs. Ito yun, tignan ko lang. Yung, yung, yung una ko kasing in-unbox, oh, hawak, hawak mo. Ano yun, kulay white. Eh, hindi naman yun in-order ko, pero okay lang naman. Kaya lang dumihin. Ah, ito, itim mga papi. Kaya lang, hindi, ang kagandahan sa kanya, meron din ganito. Kaya lang. Ah, ganun din. Oh. Ito. Malaki to, mga makakapal mga papi. Hindi, na-isip ko dun. Makapal.
Nice. Ganda.
Oo, di ba? Ika. Ikaw nga, oh, puwan mo nga, Chacha. Cha, ikaw mo, ikaw ang model. Yadang. Uy, sandal. Yung, yung nakaganon. Isa mo. Ayan. Ito ang kaganda nito, wood mga papi. Tapos, makapal. Makapal yung, ano niya. Ito. Makapal. Pero hindi siya alum. Ano siya, bakal. Ayan mga papi. one two nine nine lang yan mga papi. Kaya lang, ang problema, matagal siyang dumating kasi si seller naka-pre-order. Sini, inaano lang niya. Sinisip niya from China kaya matagal. Ito, na-cancel na to ng ilang beses din. Uh, nire-reorder ko lang para pagka dumating, isi-ship na. Okay ba to? Okay. Okay. Ah.
Relax, di kagaya ng mga ibang camping chair.
Pwede. Panalo.
Layo.
Ah. Kunin mo nga yung ano ko ron, yung camping chair, yung luma. Ano? Pwede. Ikaw nga, Rona, baka mabiyak eh.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ikaw ang pang, ikaw pang testing. Sige, sige. Testing mo.
Kaya kaya si Rona? Iya, iyadang sandal. Iyadang, parang artista wa. Ah, yadang mo, Rona. Oh. Pero maganda, ano? Maganda. Ito kasi wood. Pero bibilin ko isa. Meron kasi nito nare-recline. Kala ko madadali ko yung nagre-recline. Pero panalo na rin to kasi makapal kasi. No?
Hindi yan.
Oh, panalo na to. one two, one two nine nine. Oh, ganun lang.
Pwede ipamalo yan pag last in <laughs>
So, ayan, oh. Pwede na yan. Ayan. Pagka gusto nyo bilhin to, mga papi, yan nyo, ilalagay ko lang yung link sa description box o kaya sa comment section. Buksan mo yan, Kanoy.
Ay, pala.
Ayan, oh, ayan. Sa inyo na lang yan. Hmm, pwede na yan. Parang ganun, di kaya lang mas pinatibay ito. Ano? Yadang mo, Kanoy. Naka-camping chair ka pa. Ayan, sa inyo na yan. Meron pa isa natin ko. Patahin mo na lang dito. Tahiin mo na lang dito para hindi lumusot. Na. Oh. Ayan, mga papi, ayan. Don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos and vlogs.
Video, video.
Bye-bye!